Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun.
Sa Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Marius. Ayun. Eh po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At welcome back ho sa ating uh, channel. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag ho natin kalimutan kal, uh, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At mga kalingap, meron ho tayo ditong pupuntahan at nakita ho natin. Dito pa rin ho ito sa bayan ng uh, Bautista. Labo na ho ito. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako. Eh may meron ho siyang bantay sa ngayon. Aso, ito ang kanyang bahay. Mga yero daw ho ito na mga nakakalat na kinuha lang niya. At titingnan ho natin mga kalingap dahil uh, sobrang init ho itong natitira niya. Tay, kumusta na po kayo, Tay?
Okay lang po.
Anong uh, pangalan nyo?
Renato Blanca.
Renato Blanca. Nasaan yung asawa niyo, Nay? Ah, Tay?
Ah, patay na po.
Ah, may nagkasawa kayo.
Opo. Di man kami nagkaanak.
Mm.
<laughs> Sulong buhay naman ako dito.
Mm. Ilang taon na kayo nagsusulo?
Ay, mata, pa na, mga quinse taon na ako <laughs> susulo.
Eh, hindi na ho kayo nag-asawang uli?
Hindi na po. Hirap nga po may asawa po ulit.
Mm. Hindi na ho, bakit hindi na ho kayo nag-asawa muli?
Ayaw ko na po. <laughs> Sawa na.
Ah, nasawa na kayo. Mm.
Buti na lang yung sulo. Sa kaysahan, maglakad-lakad pwede.
Ano pangalan niyo ho? Renato? Ano?
Renato Blanca.
Rena, Renato Blanca.
Opo.
Ayun. Tay, ano, kumusta naman ho ang uh, buhay ninyo sa ngayon?
Ay, ito po, ma, pa ano-ano lang ako. Nagbibili akong palay pa. Ganyan, oh.
Hmm, kanino ho yung palay na
Doon sa kay Kuya Che.
ah, nagpapaupa ka lang ho?
Oh, nagpapaupa lang ako. Tao lamang hanap buhay.
Hmm, para meron kayo sa pangkain-kain sa araw-araw.
Opo.
Hmm, ilang edad na ho ninyo?
Kuha na ako. Ma, may kita ko sixty.
Ay, higit na kayo.
sixty-four.
sixty-four na kayo.
Opo.
Hmm, ano ho yung talagang trabaho nyo sa pang-araw-araw?
Dito lang po na sa, pag ano, natutulong ako dyan sa Danawan. Paano? Wala nga pagkain-kain. Opo.
Mga
Ito nga ang bahay ko, di ko maayos-ayos. Dapat ito, itatas ko nga sana ito. Grabing init, di ka makatulog dyan pagtanghali.
ano po? Kaya nga, Kaya nga ho nakita kita at uh, sabi ko kakaiba naman itong bahay ni tatay.
Wala pa. Ito nga yung ilaw, nakisaksak lang ako dyan. Wala pa akong ilaw na sarili.
Mm-mm. Buti naman ho pag umuulan hindi tumutulo.
Ay, nag, nagbili na akong buong na natulo na sa loob.
Ah, tumutulo na rin sa loob.
Opo, mabili pa nga akong mga dalawa pa siguro.
Mm.
Mapalitan ko man ito dito sa may tulugan ko.
Mm-mm. Ngay
Tatas ko na nga ito, maposte akong P V C.
Mm-mm.
Na yung mga graba, oh, pampusti ko yan.
Ngayon po tayo ano, uh, ako kumusta naman po itong uh, kinatatayo ng bahay ninyo? Kanino po itong kanino po itong ba, lupa?
Be, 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 sa, sa kwan ito, yun, si Mabini. Binigay niya talaga ito sa amin. Saka nga yan, oh.
At talagang uh,
Kaya tayo naroon doon sa kanto yung may santol baga po.
opo. Meron no kayong katibayan na ito ay pa, sa inyo na talaga?
Ma, nayon, kaya naroon doon yung papel, di ba man binibigay sa amin yung papel?
Oo. Kasi kung uh, kapag nakapasok ko kayo sa aming uh, kwan ay
Ito nga, oh, balak ko ipuputol itong yuta. Ang bagsak ng bunga dyan sa bubong ay. Nasira nga ang bubong nito. Ilang bilis sila ako dyan magpalit.
mm, pwede hong makita yung uh, kwan ninyo, yung loob ng bahay ninyo.
Pwede man po. Dito po.
Ayan.
Maalinan talaga po dito.
Ayan mga kalingap, kung makikita nyo ho itong bahay ni tatay. Bakit to sobrang uh, uling nitong bahay nyo?
Ay, dito ako nagluluto po. <laughs> Nayan po.
Ayan, para kayong nasa loob ng pugon.
Opo. <laughs>
Patingin nga atay.
Oh, nayan po. Nayan tulugan ko. Ayan po.
Ay, ang dilim. Dito tay kahit na araw madilim. Ano po?
Madilim po dito pag-araw.
Mm-hmm.
Kaya gusto ko nga sana maitaas po ito.
At saka napaka, napakainit talaga. Ano po?
Mainit po talaga.
Kasi saan naman ho galing itong mga yero na to?
Bigay lang din ni dyan sa kabila ng ate ko. Bigay lang ito dyan sa kabila ng ate.
Mm. Ah,
Ang gusto ko lang po, matulungan ako na ma, eh, ano, ma, ano ko lang itong bahay ko. Sobra talagang init.
mai
Tagal na tagal dito sa loob.
tingin ka ho dito tay. Tingin ka dito. O sige po, magsabi kayo sa
Ah, ma, ma, hinihingi ko, maitaas ko man lang po itong bahay ko.
anong gusto.
Sobra talaga po init. Grabe. Pag, lalo pag tanghali po, di ko makano dito.
Mm.
Di nga ako nag, ano sa pagkain kong tanghali, di ako nakain sa labas.
Mm.
Grabe, sobra pong init.
Anong lugar ho itong lugar ninyo? Anong lugar ito?
San Isidro, Talisay.
Ah, Talisay pa ho ito.
Opo.
Oh, San Isidro, bayan ng Talisay.
Opo.
Ayun.
Hmm. Yun lang ho ang kay ano naman ho yung hanap buhay nyo sa pang-araw-araw. Halimbawa ho yung uh, natulungan kayo para ipagawa itong bahay nyo, sabi nyo nga taasan ng kaunti para maka, maayos na.
Opo. Makaahon-ahon mo lang ito. Grabe talagang init po ay.
Hmm. At saka sa pang-araw-araw ho, ano talaga yung hanap buhay nyo?
Diyan lang po, naki, kaya ano lang, nakipag ano ko, ma, kaya nakikikain lang ako dyan sa kapitbahay.
Nakikikain na lang kayo. Mm.
Pang araw-araw. Pag ano, nakakabagit niya yun, nakabibili po akong pangulam-ulam, gaya.
Ayun. So, ngayon tayo, bibigyan na muna kita ng kaunti lang po ano tay para pangkuan lang ho yung uh, uh, sa abot lang ho ng aking makakaya. Uh, tay, kuan lang po ako ano uh, para po ma- at saka pray lang po tay para na makarating po kami ulit dito.
Opo, pwede. Opo, opo. Eh, mapili lang tayo. Opo.
At uh, sana ho sa pag uh, balik namin dito ulit ay meron na hong uh, resulta yung kahilingan nyo.
Opo, opo. Eh, pe, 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 ko si Kuya Val.
Hmm,
Makapag nakatading siya dito.
Nanonood ka ho ba kay Kuya Val?
Opo.
Mm. Kilala mo ho yung mga kalingap, yung mga mga kasama niya?
Hindi ko kilala lahat ay.
Mm. Tulad nyo, itong kaharap ninyo, kilala nyo na ito. Nakikita nyo ito sa kay Kuya Val.
<laughs> Opo.
Nakita nyo na ako doon.
Opo.
Ano hong pangalan ko kung na...
<laughs> Limot na, nalimutan ko ng pangalan mo ay.
Mm. Ako po tayo si Marios Vlog.
Ay, siya nga, oo.
Uh, kuwan po, uh, palagi po ako kasama ni Kuya Val sa, opo, sa lahat na pinupunta namin pag may ribbon cutting, mga nag-i-scout din po.
Kuya, Kuya Bal. Opo.
Ngayon lang po si Kuya Val nagbigay ng uh, pahintulot sa amin na pwede kami mag-scout para makita namin, ma malughog yung lahat ng kasulok-sulukan ng mga <laughs> kuwan para makita.
Oo, opo, opo.
Hmm. At uh, yan, sandali tayo. Tay, pasensya mo na muna po ang uh, ibibigay ko po na pangkuan po sa iyo ano at uh, umasa ka ho at pray tayo para mabalikan po kita ano tay.
Opo. Opo, opo.
Ayan, eh, magdasal lang po tayo palagi.
Opo.
Tay, marami pong salamat sa kuan ninyo.
Opo.
Uh, at uh, huwag niyo kalimutan na yung uh, kaharap ninyo, Marios Vlog po.
Ah, opo.
Sana po palagi ho nating suportahan para marami pa po tayong matulungan.
Siya nga.
Ano tay?
Opo.
Ano masasabi mo dahil nakarating ako sa inyo dito?
Marami kong pasalamat po na nakarating po kayo dito sa bahay ko ito.
Mm.
Ngayon, <laughs> talagang sobrang init ay.
Mm. Tay, sa, sa halaga ho na kaunting naibigay ko sa iyo, ano naman ho ang bibilhin nyo?
Pa, bibili ko lang itong ulam po.
Bibili ka ng, may bigas naman ho kayo.
Ulam. May bigas pa man ako.
O sige tay, good luck tay. Ano tay?
Opo.
Uh, Mari, uh, kuwan po, Marios Vlog po ano? At uh, ikaw po si Renato, ano po?
Maris Vlog, opo. Renato Blanca po.
Renato Blanca dito. Sabihin mo kumpleto kung nasaan ka ngayon.
Nandito po ako sa San Isidro Talisay.
Ah, Renato Blanca.
Renato Blanca.
Ayan po. Ilang edad na po kayo, Tay?
sixty-four.
sixty-four, walang asawa.
Wala, wala na po.
Pag may bahay na ho kayo na uh, napabahayan kayo, may balak kayong mag-asawa?
Ay, wala din ako mag-aasawa.
Hindi na ho talaga.
Hindi na lang ako.
Mm. Uh, sige po tay, ano?
Opo.
Ah, sana po, may kuha na lang tayo. Pray na lang po tayo para mabalikan ka namin dito.
Opo.
Ano po? Ah, sige po tay.
Opo.
Mag Ano mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At uh, maraming marami pong salamat sa uh, sa mga nanood. Dito ka tayo. At maraming maraming pong salamat sa lahat ng nakapanood ng aking video. Uh, please subscribe po, Ma, uh, Marios Vlog. At uh, syempre po, wag natin kalimutan uh, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang po. At ayan si Tatay. Atay, bye-bye ka na po.
Opo. Bye-bye po.
Ayan.